You have a shot in this. Dalton. He's a leaper.
Player na gustong bitawan ng Lakers na si Dalton Knecht, nagpakitang gilas sa Rising Stars game. May gusto yatang patunayan sa Lakers na mali talaga ang naging desisyon nila na ilagay siya sa trading block.
Correct as well. Little action there. Dalton Knecht from deep.
But now you don't have time for that.
Like their coach. They get hot and they
Umiscore ng 12 points, 6 rebounds at 4 assists ang Lakers rookie para umpisahan ang All-Star Game ngayong araw.
run. Dalton Knecht flying to the rim. G League. And Team C now has a 5-point lead.
Here's another example of how the Warriors are using physical AI.
Ito usapang AI mga kabady. Pati NBA, ina-adapt na ang paggamit ng AI technology, particular sa mga robots na magagamit ng NBA teams para mas maging automated na ang ibang mga proseso sa liga. Inihayag ni NBA Commissioner Adam Silver na tatlong automated AI-powered robots ang kanilang gagamitin para maging automated na ang ilan sa mga trabahong ginagawa ng mga staff nito. Ito ang robot na kayang magtapon ng mga NBA merch habang halftime break. Ito naman ang AI robot na automatic na tutulungan ng mga players habang nasa shooting practice. Nandyan din ang AI robot na tutulungan ang mga NBA coaches na i-simulate at i-visualize ang kanilang mga plays habang wala ang kanyang mga players. At ang AI robot na magre-remind sa mga players na oras na para mag-workout at pwede din mag-track ng health ng bawat player sa NBA. Ang cool, di ba? Ano sa tingin nyo?